Magandang araw mga boss! For today's video, samahan niyo muna kaming mamili ng sangkap dahil magluluto tayo ngayon ng gulay na laing at Bicol Express. Una nating binili ay tinapa at bagoong. Dito pala kami bumili kala Boss Maggie kasi mura lang dito yung tuyo. Mga boss, ito pala yung itsura ng palengke namin dito sa Gubat. Maliwalas at marami kayong mapagpipilian. At pagkatapos natin mamili ng tuyo, pupunta naman tayo sa tindahan ni Papa Dags. Bali doon po tayo bibili ng karne. So yun nga po mga boss, nandito na tayo sa Papa Dags Meat Shop. Bibili tayo ng karne para sa panghalo natin sa Bicol Express at panghalo natin sa gulay na laing. Kaya kung bibili kayo ng karne, dito na kayo sa Papa Dags Meat Shop. So ayun nga po mga boss, magbabalat na tayo ng nyog. Ako rin kasi yung magkukudkod. Napakasimple lang ng buhay natin dito sa probinsya mga boss. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para lang sa pagluluto. Kasi pwede ka namang humingi sa kapitbahay ng nyog. So ayun nga po mga boss, bali inaalis ko yung balat ng nyog. Medyo nahirapan nga lang ako dito. Shout out pala kay Joshua Gabuyo, maraming salamat sa pagkuha mo ng gabi. At pati na rin kay Papa mo dahil pinayagan tayo na magluto dito sa inyo. Ito palang lulutuin natin mga boss ay babaunin natin. Dahil sa birthday po ngayon ni Robic, pupunta po tayo ngayon ng dagat. Magni-nature trip tayo mga boss. Yan, magkukudkod na po tayo ng nyog. Pwede pala akong pang model nitong kudkuran. Shout out pala kay Russell, maraming salamat sa pagtulong mo sa pagluluto. At shout out sa birthday boy na si Robic, maraming salamat sa mga sangkap. So ayan po yung birthday boy natin, siya po yung naghihiwa ng karne. At sa mga tumulong sa paghahakot, kay Asis, Nini Toy at Chan Gabuyo. So ito na nga po yung laing, binabalot ko lang po sa dahon yung mga hiniwa po nating tangkay. Bali ganito po yung style ko sa pagluluto ng laing para hindi po malamog at madurog. Sekreto rin po ito mga boss para hindi po makati sa lalamunan. So ayan, binigyan ko pa po kayo ng idea sa pagluluto ng laing. Bali yung mga sangkap na ilalagay natin dito mga boss ay tinapa, bagoong at taba ng baboy. Shout out pala sa lahat ng followers ko, maraming salamat po sa inyo. Mga boss, paki-comment naman po pala sa baba kung saan nakarating itong video ko. So ito na nga po yung mga sangkap. Ready na po tayo sa pagluluto. Pwede po pala kayo magpa-shoutout. Mag-comment lang po kayo sa baba at kung taga saan po kayo. Shoutout pala kay Ian Diaz ng Bacon, Sorsogon at kay Manay Eden ng Quiapo, Manila. Kaya nga po mga boss, bali pinapaapoy ko na po yung kahoy. Handa na rin kasi yung mga sangkap natin para sa pagluluto. Yung unang lulutuin ko pala ay Bicol Express. Sa pagluluto pala ng Bicol Express, igigisa lang natin yung bawang, sibuyas, sunod yung karne, sunod yung bagoong. Tapos titimplahan po natin. Pag natimplahan na po natin, lalagyan po natin ng tubig para po lumambot yung karne. At kapag lumambot na yung karne at medyo tuyo na yung itsura niya, pwede na natin ilagay yung kamatis at sili. Pag nagluluto pala ako mga boss ng Bicol Express, bali hindi po ako naglalagay ng gata.
Mas nasasarapan kasi ako pag walang gata. Mabilis kasi akong masuya. So bali, sinalan na rin po natin yung laing. So ayan po yung itsura ng laing natin mga boss. Mga boss, pag magluluto pala kayo ng laing, bali lagyan nyo po ng luya para maalis po yung langsa ng bagoong. Magbihis na kayo mga boss at samahan nyo na kaming pumunta ng dagat. Tara na dito!